Walong tips kung paano ingatan at alagaan ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, huwag na huwag kang mag-cheat. Maging tapat ka sa kanya. Siya lang dapat ang iyong minamahal. Number two, ituring mo siya na parang prinsesa para mahalin ka rin niya na kanyang hari. Number three, iparamdam mo sa kanya araw-araw na special siyang babae sa buhay mo. Number four, palagi mo siyang pakinggan. Makinig ka sa mga kinikwento o sinasabi niya sa iyo, lalong-lalo na yung kanyang nararamdaman. Number five, wag na wag mong kakalimutang mag-take ng mga pictures, videos na kasama siya. Number six, suportahan mo siya sa lahat ng mga pangarap niya sa buhay. Mas maganda na aangat kayo, uunlad kayo na magkasama at walang naiiwan. Number seven, bigyan mo siya ng time at assurance dahil kapag ginawa mo yon, mapapanatag siya at iyon ay sapat na. Number eight, damayan mo siya sa mga panahong nahihirapan siya at kailangan ka niya para mas lalo ka niyang mahalin. Tandaan mo yan. God bless. Ang mga babae raw ay hindi basta-basta sumusuko. Magpapasensya muna sila hanggat kaya. Magpapatawad dahil nagmamahal sila. Nagtitiis hanggat may lakas pa. Dumadating sa point na tinatanong ang kanilang sarili, tama pa ba tong ginagawa ko? May ipinaglalaban pa ba ako? Pero sa kabila ng mga tanong na iyan, hindi pa rin sila bumibitaw dahil kahit kapiranggot na pag-asa ng pagbabago, pinanghahawakan nila. Umaasa pa rin sila. Umaasa na sana magbago ka. Pero lahat ng bagay may hangganan. At magsasabi na lang balang araw, tama na to. At mas pipiliin na lang niyang mag-isa. Ikaw, hanggang kailan mo sasagarin ang babaeng tunay na nagmamahal sa'yo? Hanggang kailan mo siya sasaktan? Hanggang kailan mo ipaparamdam sa kanya na sa iyo ay wala siya? Hanggang kailan mo ipaparamdam na hindi mo siya kayang mahalin? Hanggang kailan ka magiging walang kwentang lalaki? Tandaan mo yan. God bless.
Five signs na sinisira lamang ng partner mo ang ibinibigay mong tiwala. Makinig ka para malaman mo. Number one, inconsistent na mga kwento. Ang kanyang mga galaw at salita ay hindi nagtutugma. Nahuhuli mo nagsisinungaling at pabago-bago ng kwento. Ikaw mismo ay hindi nakukumbinsi. Number two, biglang pagbabago ng kanyang pag-uugali. Ibang-iba na siya sa dating nakilala mo. Hindi na nagagawa ang routine na ginagawa niya at tila mayroong kakaiba mula sa kanya. Number three, palaging naninisi o minsan sa'yo isinisisi yung mga bagay na hindi mo naman kasalanan. Ikaw ang sinisisi sa mga bagay na siya naman ang may sala. Ipinapakita niyang malinis siya at walang kasalanang nagagawa. Number four, kapag kinutuban ka na. Palagi mong sundin ang iyong instinct, lalo na kapag babae ka. Alam naman nating palaging tama ang kutob ng mga babae. At hindi ka naman kukutuban ng wala lang. Number five, kung may history siya ng panloloko sa kanyang previous relationship o sa'yo mismo. May karapatan naman siyang magbago, pero kung nakikita mo ulit ang taong ito na pagtataksilan ka, hindi mo na dapat pang ibinibigay ang iyong tiwala. Tandaan mo yan. God bless. May nakilala ka bang taong ganito ang pagtrato sa'yo? Gagamitin ka hanggang sa maubos ka. Papagurin ka hanggang sa sumuko ka. Pahihirapan ka hanggang sa hindi mo na talaga kaya. Paaasahin ka hanggang sa ikaw na mismo ang tumigil sa kakaasa. Pababayaan ka hanggang mapagod sa kakaisip. At kapag dumating yung araw na ubos na ubos ka na, gusto mo nang bumitaw, isisisi sa'yo ang lahat dahil ikaw yung una raw na sumuko at bumitaw. Kung mahal mo, mahalin mo ng totoo. Umiwas ka sa mga taong makakasira sa relasyon ninyo. Umiwas ka sa mga bagay na alam mong pag-aawayan ninyo.
Maging responsable ka kasi once na nagmahal ka, dapat alam mong i-set aside yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa relasyon ninyo. Once na committed ka na, seryosohin mo. Huwag mong paglaruan ng puso ng taong lubos na nagmamahal sa'yo. Huwag mong gawing laro yung mga bagay na alam mong ikakasakit ninyo pareho. Maging responsable ka. Lawakan ang iyong pag-unawa at maging tapat ka sa taong walang ibang ginawa kundi mahalin ka at gustong maging masaya kayo habang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Paano kung nag-stay lang siya sa'yo pero hindi naman pala ikaw yung gusto? Ikaw yung pinili kasi ikaw yung laging nandyan sa kanyang tabi. Ang tanong, pipiliin ka pa rin ba niya kapag may bago nang nagpapasaya sa kanya?
Oh.